Maayo na adlaw, mga ka Masbate! For today's video ay samahan niyo ako dahil maglalaba po tayo. So kinuha ko na nga itong mga labahan sa loob ng bahay at paniguradong tambak na naman dahil sa hindi nga kami nakakapaglaba dahil sa araw-araw na lang umuulan. At heto naman nga itong pamangkin ko na sobrang kulit. Akala siguro niya aalis ako kaya gusto na naman sumama. Eh hindi nga ako aalis dahil tayo nga ay maglalaba. Akalain mo nandito lang kami sa tabi ng ilog tapos sa tambakan pa. Halos mahigit 1 week rin kasing umuulan kaya madumi palagi ang ilog tapos bigla-bigla ring bumabaha. Hindi rin makapag-washing ng tuloy-tuloy dahil madalas ka mag-burn out dito. Kaya heto, tambak na naman ang labahan ni Mi. Eh. Pero hindi naman ako ang palagi naglalaba lalo na pag wala sa mood. Aso. Kailangan din pala pag naglalaba ka dapat nasa mood kasi kung hindi talaga matatambakan ka. Pero may iba naman ang sisipag maglaba kahit naliligo na lang sa CR naglalaba pa. So heto, pagkatapos ko nga mag-washing ng mga damit, sinunod ko naman itong maninipis na kumot. Si mama na pala ang nagbanlaw nung nauna at ako naman na magbabanlaw nito sa sapa. So pumunta na nga ako sa sapa at medyo nahiya pa nga ako sa mga batang naliligo dahil pagdaan ko nakapangtayo na lang sila. Para bang nakakita ng taga-ibang planeta ang mga inday. At nandito rin pala itong pamangkin ko na favorite mag-swimming kahit sobrang lamig. Kaya tingnan niyo naman, mukhang estatwa na. Pero kahit maging estatwa hindi yan magpapapigil dahil favorite nga talaga niya mag-swimming dito sa ilog na akala niya dagat. So ngayon ay magpo-focus na muna tayo sa pagbabanlaw. Mas maganda talagang maglaba sa ilog o sapa lalo na pag nagbabanlaw dahil ilang kusot mo lang wala na agad ang bula. Pero alam niyo ba, mas maganda talagang maglaba kapag may kachikahan ka, di ba? Kaya natuwa talaga ako nang lumapit si ate dahil meron na akong kachikahan. Mas mabilis kasing matapos kung may kausap ka habang naglalaba dahil magugulat ka na lang talaga tapos ka na. Pero sandali lang naman dyan si ate kasi dalawa lang naman ang nilabhan niya kaya pinaspasan ko na dyan ang pagpupukpok. Minsan rin talaga di mo maiiwasang manggigil kaya ititigil mo na lang kasi sa sumakit pa ang kamay mo. So dahil tapos na nga tayo sa pagbabanlaw ay uuwi na tayo sa bahay para makapag-dryer na. Mas maganda kasing i-dryer muna para kunting init at hangin lang, tuyo na. Kasi kung hindi tayo magda-dryer ay hindi rin agad matutuyo dahil bigla-bigla lang ang umuulan. Sinampay ko na rin nga tong tapos na ma-dryer kanina. Medyo mainit naman nga ngayon ang panahon kaso bigla lang didilim ang kalangitan kaya bigla ka ring tatakbo para kunin na naman ang sinampay. So ngayon ay ang kumot naman ang ating isasampay. Natawa nga ako dahil gumawa pa talaga si mama ng pwede kong mapagpatungan para lang makapagsampay. Paano ba naman kasi ang taas ng sampayan, hindi ko ma-reach. Kaya kinailangan ko pa talagang pumatong para lang maabot ka. Asa. At habang nga nagsasampay ako ay dumaan naman sila ate dahil uuwi na raw sila, baka maabutan pa sila pag umulan. Kaya kailangan na rin nating bilisan para kahit paano ay matuyo agad ang mga sinampay. Pero parang hindi lang nga tayo ang nagmamadali dahil pati kumot gusto na rin agad maging labahin. Mabuti na lang nga at hindi nahulog sa tapat ng putik kundi may kaulit na naman. Nakakapagod pa naman maglaba kung ikaw lang mag-isa kaya nasan ka na. Pero ngayon ay makakapagpahinga na tayo dahil tapos na po tayo sa paglalaba. Yun lang mga ka Masbate, thanks for watching. Magkita-kita ulit tayo sa susunod kong vlog. Yun lang, bye-bye!